Magandang hapon mga kamugaway. Nandito pa rin ako sa hospital dahil ako'y binabawasan ng dugo. Tatlong araw na ako dito mga kamugaway dahil tatlong bag ang inalis ng dugo sa aking katawan. Tig four fifty milliliters. So nakatatlong tusok na ako. Okay lang na tusukan ako ng tusukan. Sanay naman ako masaktan dahil mula pagkabata lagi ako nasusugatan dahil sa kahirapan. Lagi ako may dalang itak para maghanap ng makain. Kaya marami akong sugat sa paa, dito sa kamay. At ngayon ako'y matanda na, tinutusukan naman ako ng malaking karayom para lumabas yung dugo sa aking katawan dahil sobrang dami na akong dugo sa aking katawan. Kailangan bawasan kasi pag hindi binawasan, prone ako ng stroke o di kaya cardiac arrest. Kaya ito pa ngayon ako mga kamugaway nakakumpine sa ospital, hindi pa nakalabas. Kaya thank you for watching. Bye bye mga kamugaway.